Hello guys, magandang umaga po sa inyo. Welcome to my channel, Karpinterong Gala. Kumusta po kayo? Nandito po tayo uli sa ating site. Pinagtatrabaho yan guys. Eh, naghahalo na guys, oh. Prepare. Yan, para masintada natin doon guys. Doon. Yan tayo ito mataas na guys. Tatapusin natin ngayon to para bukas magpalitada naman tayo. Plastering. Yan guys, oh. Siya nga pala guys, ating dalawin yung ating kaibigang security guys, oh. Ayan guys, oh, naglilinis guys, oh. Hello guys. Oh, ayan oh, si Bro Juan.
Hello guys! What's up guys?
Oh, sup guys daw. Kauwi lang yan, panggabi yan guys, panggabi. Yan.
Maglinis tayo guys.
Maglilinis daw siya guys, maglilinis. Yan.
Mahalin natin ang ating sasakyan para mahalin din tayo.
Yan.
Diba guys?
Yan. Oh, matalinghaga yan guys. Yan ang galing mahilig sa <laughs> ano tawag ganoon.
Mamaya guys, magsabong tayo guys.
Sabong daw sila mamaya guys, sabong. Siya nga pala guys, huwag kayong magsawang magsusuporta sa munting channel ko, Karpinterong Gala. Yan guys, maraming salamat sa inyo. Yan guys, kauwi lang yan at panggabi yan. Eh,
Umulan guys, kaya kailangan guys konting kuspos para
ay gusto, eh gusto po mag-extra ng helper guys. Eh mayaman na nga, at tingnan mo naman, ang laki ng sari-sari store niyan. Yan oh. Bago extra pa kay naman. <laughs>
ayoko pa extra ng kabro ko eh. Gusto ko sana mag-extra para merong income eh.
Yan, wala na ng tulog guys, ini extra pa. Okay naman na, kaya naman ka, ano,
Kailangan kasi magsipag kasi pag hindi tayo nagsipag, wala.
magsipag daw. <laughs> Oh, sige guys, mamaya na lang, update ko na lang mamaya.
Walang buhay.